Naimbag, nagsapa yung kakabsa. O, kita nyo na yung nagkoti-init. So, nasa mo dati naglaba. Kita nyo magdaglo, loni. O, kapag bantayan, so naulim. O, naimbag. Para ako magburas ng kamatis na no. Andun na si nanay eh. Tignan niyo ang pagdala na no. Nawin no, yung matikang amalay na Matudulas ka Si kapatid sa perkataan, te tingkas ang mga. Kap dogi nga bangga ko ba kitay na ina manungway pina, na to pero na lang ni sumdano para na bunaw na. Tapos may alimata. Oh, kasakit yung magkita lagi na langos, tapos talagang ti bulong-bulong na ta sumasira pa pa Tanda Tamba ko mo pumikitin mo. Kak doting ng pagka ako, apan tay chain dito ngaman nang ang plastic ka mamatay. Guys, naulit yung magtarak dito mga kabset. Kada isang matis mo sana karaupa. Kaya, ketat pupunta na tayo doon kay nanay Medyo masamak lang dito guys, at baka may uleg Ngayon, hindi lahat ng uleg, sa toy Yung iba, tatalapalipaligit Guys, nakadanan din sa wakas Nakababed ka kami ng magmag na O, adi ni nanay ni, at itinaan lang ang kamatis yun nakikita niya naman ang oh, madami talagang kamati. Ako, uh, talyo mo talyo na antiyo din nakita na dito yun. Eh. O, oh, kita niya atin, eh. mga sayote. In English, for uses. Ha? Anak ano? For uses? Nakalaalam mo na kapitido ka mga ato ni. halane eh, uh, ano, pupurusin ko ba ito o hindi? Kasi malay mo, tumubo lang dito ay walang nagmula. Nay, sirip ka nga sirip kita ante Baka mag face to face kayo di kita Nay, o oh, sige at Agburas si Kamatis eh Nang makaado tayo met Eh pass forward pa yun At ang ka ko na kunay. Nay, patakam na ante pudot Di mo talaga alam yung pipidutin mo dyan Sa dami ng Kamatis 这习茁装成才，逆风光芒把我覆盖，月儿、啊、弯弯，指向指。<noise> I got a little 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 lucky Ay, I got a little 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 strawberry Let's always a good at the cover Tell us you uh, don't care no more so Kadatoy na banda ako ay ayabanak ni Mother Earth Turn pa at sa saan ka na di baby ko So nga let's go Ako ate lang tamay chismis ko kanya for today's video Goodbye